Guys, pababa kami ng Davao. Magkakadayawan kami. Char. Bibili kami ng mga ano guys, ng tawag nito, ng perfume. And dadaan uli kami ila Cherry Rose. <clears throat> So yan. Naka-ano ako, naka-outfit ako. Wala lang, gusto ko lang isuot yung mga damit na hindi ko nasusuot para hindi sayang. Para bago natin ipamigay.
Ang ganda ng mama ko.
Saba. Yan. Bago natin ipamigay, at least nasuot natin kahit isang beses lang. Wala pala tayong panyo. Kuha muna ako ng panyo.
<coughs> In-order ng papa ko, guys. Ang ganda niya, no? Maganda pa. Sana all maganda. Didikit pa yan. Tignan niyo mamaya. May pa pa yan. Oh, di ba?
Oo.
Di ba?
Motor.
Ang ganda, di ba?
Dapat nakukontento na ako sa kung anong meron ako ngayon. Alam mo, Yumi, hindi naman kita masisisi kasi nga nakita ko kung gaano mo pinaghirapan na igapang ang pag-aaral mo. Alam ko kung gaano mo kagusto na umahon sa mahirap na buhay niyo dati at ginagawa mo lang ang lahat para hindi na kayo bumalik doon. Pero teka, babalik ako. Ano namang kinalaman nun kay Charles? Habang tumatagal kasi, parang hindi ko na nakikita ang sarili ko na siya ang kasama ko na bumuo ng pamilya. Ibig sabihin, hindi mo na siya mahal? Mahal ko pa rin siya. Kaya lang kasi, hindi ko na nagugustuhan yung mindset niya. Alam mo yun, yung kontento na siya sa buhay na meron siya ngayon. Okay lang kahit napag-iwanan na siya ng
Sige, suka. Ipanghigdaan na nimo na imong suka diha ahop ba? Tindugi ra guna. Open tayo.
Buang. Ano ba to? Mga wallet. Light. Ano to? What's this? Ko. Wala ko. Wala na. Hi guys! So yan. Sasara kami kasi papa-check up namin yung mga bata. Suka kasi ng suka, guys. Kaninang umaga pa. Si Hope kaninang madaling araw. Tapos si Pitpit, ano, ngayong umaga.
Ayan, ano. Itong sisi ba? Choice.
So, yan. Guys, nasa bahay na kami. And binihisan ko lang yung mga bata. Ayan, oh, nagsusuka. Ay, nako, nakaka-stress. So, tara na. Para madali tayo. Nga, dito na kay Papa. So, yan guys, papunta na kami ng mental.
Tawag na Tree of Life.
Papa-check up na kami.
Tinatawag ring superfood dahil sa napakarami nitong benepisyo sa kalusugan ng tao. Para laging healthy, samahan ng pag-iingat sa pagkain. Samahan ng ehersisyo at Magnum C. Mapalit na sa tanang
Yan guys, update. Nakatulog na sila. Hindi na sila sumusuka. And then, hindi kami nagpa-check up, guys. Yung friend ko, nagpa-check up siya ng baby niya. Kasi same kami.
Ng sitwasyon. Sumusuka yun, sumusuka din yung anak niya. And then, kasi sabay kami nung nag-pool kami nung birthday ni Kate. So, <coughs> kung ano yung nareseta sa kanya, yun lang din yung binili namin. So, nakainom na sila. Ayan. Hopefully, hindi na sila magsuka. And tuloy-tuloy na yung tulog nila. Ayan lang. Yan na yung mga bata. Medyo okay na sila. Okay na si ate. Hope.
Pero lipong pa ako, guys.
Lipong pa daw siya. Si Pet. Luya-luya pa. Pero hindi na siya nagsusuka.
Nagsuka siya isa ka kanina. Untingin. Ang luya niya mag-cellphone, ang luya niya magkain, guys. Kanina, naghiga kanina dito, tong kumakain kami. Kasi ang guys, ako pala kasi okay na ako, pero lipong-lipong na ako gamay. Pero yung kapatid ko, hindi pa siya okay kasi bati pa rin. Kanina, <laughs> naghiga siya kanina. Hindi talaga gumana kain. Kasi bati pa rin siya. Ang bati mag-cellphone, ang bati kumain, ganyan. Humiga na kanina sa salog ng bahay. Yan. Kain-kain. Pero mugot-mugot. Kasi masakit pa yung katawan niya.
Ngano diay, naunsa diay mo gahapon?
Nakakainom ni ano, tubig sa swimming pool. So, ako lang yung okay kasi nagpahilot ako kahapon. At nung una, puros ako suka ng gabi nun. At okay na ako. Eh!
<laughs> Yun guys, hapon na. And ngayon lang ako magba-vlog ulit. Kahapon, nagkasakit yung mga bata. Suka ng suka. And then, nataranta kami. Bumaba na kami ng Calinan. Naghanap na kami ng gamot. And then, nung napainom namin sila, medyo umokay-okay na. And then, kagabi, nakatulog na sila ng, ano, ng super straight na tulog. And, And hindi pa rin kami pumasok kasi gawa nga ng ayaw pa papasukin ni ano, yan pasayan yung anak niya. So sabi ko, sige, hindi na lang muna. Pero bukas, papasok na kami. Papasok na si Hope bukas. And, yan. So, yung mga nabihay niya na studies, eh, susulat niya na lang ngayon. And ako, maglilinis ako. Guys, nag-DIY ako. Keratin. Ito yung ginamit ko. Yan. Brazilian Botox Keratin. So, tapos na ako mag-apply. Bababad natin siya ng 1 hour. Ayan. Pagkatapos natin siyang ibabad, i-blower natin siya. And pagkatapos natin siyang i-blower, paplantsahin natin siya. So, yun lang. Babad muna tayo. Yan. Ay, kaulan na pod, guys. Awa ninyo. 4 pa ng hapon. Makulimlim na. Nagluto na. O, pakakainin ko yung mga bata. And pagkatapos ko silang pakainin, magbo-blower ako ng buhok. And magpa-plancha ako. Unahin ko na lang muna yung mga bata. So, yan guys, nakikita nyo ba? Ano na, medyo tuyo-tuyo na. And nakababad na ako. Sobra 1 hour na to na nakababad. So, pakakainin ko na lang muna yung mga bata. And pagkatapos magbo-blower ako and magpa-plancha. And see the look.